Sa liblib na baryo ng San Gabriel, sa gilid ng bundok na may makapal na ulap tuwing umaga, ay naninirahan ang isang matandang albularyo, si Mang Ramon. Payat ang kanyang pangangatawan, puti na ang buhok at ang kanyang mga mata ay wala nang makita. Pero kahit bulag, kilala siya ng ilang matatanda sa baryo bilang isa sa mga huling tagapagmana ng sinaunang hilot at dasal ng mga ninuno. Ngunit sa modernong panahon ng teknolohiya at ospital, si Mang Ramon ay madalas na kinukutya. "Ay nako, yan si Mang Ramon? Wala na yang bisa. Bulag na nga, nagkukunwaring manggagamot pa," tinig ng binatang si Lando habang tinatawanan ng barkada niya sa tapat ng sari-sari store. "Hindi yan albularyo, gantso lang yan. Laging may kapalit ang dasal niya. Laging may hinihinging itlog, asin o kandila." Chismis ng ilang ginang sa palengke habang kinakamot ang braso na tila may kinatatakutang kulam. Ang tanging tumatangkilik kay Mang Ramon ay ang ilan na lamang. Kadalasan ay mga matandang lumaki sa paniniwalang may bisa pa rin ang dasal, bulong at paligo sa dahon ng bayabas. Isang araw, isang batang lalaki ang lumapit sa kanyang kubo sa paanan ng bundok. Si Nico, 10 taong gulang, may ubot lagnat na hindi gumagaling. "Mang Ramon?" Mahina ang boses ni Nico. "Sabi po ni Lola, baka kayo raw po ang makakatulong." Tumango si Mang Ramon, nakaupo sa sahig, habang pinapainit ang isang kawali ng halamang gamot. "Lapit ka, iha. Este, iho. Upo ka dyan sa banig. Anong nararamdaman mo?" "Mainit po ulo ko. Tapos inuubo ako buong gabi." Galing ka ba sa palengke? May nadikitan kang mabigat na hangin." Pinatong ni Mang Ramon ang kanyang dalawang kamay sa balikat ni Nico. Tahimik siyang nagbulong. Ilang minuto lang, lumamig ang paligid. Napansin ni Nico na parang biglang humina ang kanyang ubo. "Sa loob ng 3 araw, mawawala yan. Pero kailangang sabayan ng paligo sa pinakuluang dahon ng tanglad at bawal ka muna sa baboy at yelo." "Wala na po kaming tanglad. Wala na rin kaming pambili," mahina at nahihiyang sagot ni Nico. Tumayo si Mang Ramon gamit ang kanyang baston at tinungo ang likod ng bahay. Bumalik siya may dalang bugkos ng tanglad at ilang dahon pa. "Akin na, sa Diyos ang lakas, ako'y kasangkapan lang." Naging usap-usapan sa ilang sulok ng baryo ang pagbuti ni Nico sa loob lamang ng 4 na araw. Ngunit hindi rin ito ikinalugod ng lahat. Ang ilang kabataan at kababaihan sa baryo ay sinabing nagkataon lang iyon. Hindi nagdamdam si Mang Ramon. Sanay na siyang tanungin, maliitin at pagtawanan. Ngunit sa gabi, sa kanyang kubo, madalas siyang mapapahawak sa kanyang rosaryo habang humihinga ng malalim. "Diyos ko, minsan po ba ay may saysay pa ang paglilingkod ko?"
Ako'y matanda na, wala nang mata, pero kung ito pa rin ang tadhana ko, tatanggapin ko kahit walang kapalit. Dumating ang tag-ulan, kasabay nito ang paglaganap ng isang kakaibang sakit. Nagsimula sa isang matandang babae, si Aling Pilar. Nilagnat siya, nagkaroon ng pantal, at hindi na nakakain. Sumunod ang anak nito, si Carding, na sinabayan ng pagkahilo at pagkabulagta sa gitna ng kalsada. Hindi na makaya ng health center ang dami ng pasyente. Isang umaga, may sumigaw sa tapat ng barangay hall. Dalawa na namang bata ang nangisay sa paaralan. Wala nang mapagdalhan. Ang mga magulang ay takot na takot. May mga gumigising sa madaling araw para lumikas sa mga kalapit baryo. Ang ilang kaluluwa ng mga namatay ay sinasabing nagpaparamdam tuwing gabi, bumubulong sa mga dingding. Ang health center ay puno na. Ang isang nurse ay napaiyak habang hawak ang kamay ng batang hindi na humihinga. Wala na po kaming magawa. Kahit antibiotics, wala nang bisa. Isang gabi, may kumatok sa kubo ni Mang Ramon. Si Kapitan Tura, ang matandang babae na dating nambuska sa kanya. Nanginig ang kamay nito at pulang-pula ang mga mata sa kaiyak. Mang Ramon, ako na po ang lumalapit. Ang asawa ko po si Dado, 3 araw nang walang malay, wala na pong matakbuhan. Maawa na po kayo. Tahimik si Mang Ramon. Tumayo siya, dahan-dahan, at humawak sa balikat ng kapitana. Kap, hindi ko ipinagmamalaki ang sarili ko. Pero kung ako ang huling pag-asa, bakit hindi mo ako pinakinggan noon? Umiyak si Kapitana, lumuhod sa harapan niya. Nagkamali po ako, lahat kami. Akala namin wala kayong silbi. Pero ngayon, sa panahon ng dilim, kayo na lang ang may ilaw. Tahimik si Mang Ramon, tinungo niya ang kanyang mesa, kinuha ang bote ng langis, at itinakip sa kanyang dibdib. Bukas ng umaga, maglibot tayo. Hindi ko magagawa ito mag-isa. Kailangan ko ng mga kamay. Ikaw na ang mata ko. Kinabukasan, nagsimula siyang maglibot. Dala ang baston, isang maliit na bag ng dahon, at ilang bote ng langis. Pinuntahan niya isa-isa ang mga bahay na may may sakit. Ihiga ninyo sa sahig, ipatong ang asin sa paa, iwasan ang mapula at maalat. Walang masama sa pag-inom ng gamot, pero samahan natin ang panalangin. May ilang nanay na umiyak habang nakayuko, humihingi ng tawad kay Mang Ramon. Pasensya na po. Dati po akong nagbiro na kayo ay bulaang albularyo. Ngayon, ang anak ko, kayo lang ang kinakapitan. Hindi ako Diyos, tugon niya. Pero habang may dasal, may pag-asa. 3 araw, 5 araw, isang linggo. Sa ika-10 araw, nagsimulang bumuti ang mga may sakit. Muling tumawa ang mga bata, nagsimulang maglinis ng bakuran ang mga ina. Ang baryo ay parang binuhusan ng liwanag.
Ngunit si Mang Ramon ay humina. Hindi niya ito sinabi kanino man. Bawat gabi siya'y inuubo, nilalagnat, at halos hindi na makalakad. Ngunit patuloy pa rin siya. "Mang Ramon, magpahinga na po kayo," sabi ni Nico. "Hindi pa, may isa pa akong bibisitahin bukas. Isang inang may anak na sanggol. Kung ako ang magiging dahilan ng pagbangon ng sanggol, masaya na ako. Pero paano naman po kayo?" Ang albularyo, hindi umaasa ng gantimpala. Isang yakap lang ng pasasalamat, sapat na. Kinabukasan, natagpuang walang buhay si Mang Ramon sa kanyang banig. Nakayakap siya sa kanyang baston, nakangiti, tila payapa. Nagluksa ang buong baryo. Lahat ng dating tumatawa, ngayon ay tahimik. Ang mga taong dati walang tiwala, ngayon ay nagsisindi ng kandila sa tapat ng kubo ni Mang Ramon. Pagkatapos ng libing, ilang linggo ang lumipas. Sa gitna ng pagtatanim sa tabi ng kubo, may nahukay si Nico, isang bote ng langis na may nakaukit, sa magpapatuloy ng liwanag. Ngayon si Nico, 16 na taong gulang na, ay gumagawa na rin ng mga pahid gamit ang halamang gamot. Tuwing gabi, sinisindihan niya ang isang ilaw sa kubo. Ang tunay na liwanag ay hindi nagmumula sa mata, kundi sa puso. Ang kabutihang ipinagkakait ng mundo ay madalas mula sa mga pusong hindi nakikita, ngunit handang mag-alay hanggang sa huling hininga.